Three wires. Yan. Uh, ito naman pareho naman yung ano niya, yung butas yung tainga, oh. Yung nilagyan ng screw. Bali diretso naman, no. Yung iba kasi niyan slant. Yan. So, convert na natin ito sa three wires kasi wala tayong three wires. Ito guys, ang kukunin lang natin dito. Ayan mga kakulikot. Ano na naman ako ngayon kukulikutin. Isang single tab washing machine. Ayan. Ang brand ay Mikata six point five kilogram. Ayan po. Bali, hindi na ito gumagana. Basta. Ayan. Susubukan natin muna na isasaksak. Kasi sabi ng may-ari, ayun daw gumana ito. So, i-test muna natin. Sasaksak ko muna sa saksakan kung gagana ba. Ayan guys, naksak ko na. Ayan. Ito yung, ayan, ito yung plug niya. Ayan, sinaksak ko na. Ito natin yung primer guys. Ayan, wala nga, wala nga ang pakiramdam. Ayan. Ang gagawin natin, check natin yung ilalim. Bubunutin ko. Ang gagawin ko muna nito ay iririkta ko. Rekta ko sila ng pag-test. Hindi ko na idadaan sa ano, timer. Yung itong mga dinugtungan ito. Yan. Pagtatanggalin ko muna yan. Guys, pwede tayo mag-check kahit wala tayong tester. Yan. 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 Ano yan? Pagtatanggalin natin muna yung mga linya. Ayan. Yan. Guys, kung paano mag-testing ng no, walang tester. Madali lang to. Yan. Tatanggalin natin yan. Yes. Yan. Ang itira lang natin ay itong common. Yan. Nakakunik sa line one yung common. Ayun. Itong itira natin. Itong dalawa na tinanggal natin sa ano, kapasitor. Ito yung kapasitor. Puro yellow yung ano. Guys, sa loob yung kapasitor, oh. Yan, ito yung kapasitor. Ito yung wire niya. Yan, puro yellow. And gagawin ko dyan, kunik natin dito. Yan, sa running sa starting. Ibabalik ko lang dyan. Yan.
Balik ko lang yung dalawang wire ng capacitor linya. Sa running saka starting guys. Ayan na. I-connect natin. Ayan. I-connect ko na yan. Ang sunod kong gagawin, ito guys yung galing sa saksakan na wire. Ayan. Dito yan. Kasi yung line one nito nakakunik na dito sa common. Yan. Galing sa ano. Yan. Washing. Ayan, itong natira line to, yung galing sa saksakan. Dito natin yan ipagsalin-salin dito. Yan. Lipat natin kung gumagana ba yung wash motor. Yan guys yung wash motor. Yan. Natin yan kung gagana ba yung wash motor dyan. Ngayon, gagawin ko itong plug. Sasaksak ko ito. Ito guys, dapat maingat yan ito. Kasi itong hinawakan natin, live itong kuryente ito. Okay naman yung isang live ng Joseph T eight lang yung hindi. Kasi lipat-lipat natin yan sa running sa starting. Yan, sasaksak ko muna. Ano guys, kung paano mag-test ng ano, wash motor kung sira ba o hindi. Yan natin malalaman kung saan ang sira. Kung doon ba sa taas, doon banda sa pitan sa timer o sa ano, uh, selector, sa wash selector. Ngayon, ito na guys, ito ring line to. Ito yung running, saka starting itong na wire. Ngayon, iso-short natin ito, isasaltik natin kung iikot ba yung motor. Ayan guys, oh. Yan. Umikot yung motor. Yan. Titingnan natin kung magre-reverse ba. Yan. Counter sa clockwise. Ingat-ingat lang guys sa pag-testing. Baka makuryente kayo. May one ten lang naman to. one ten itong hawak natin. Yan. Saltik natin sa kabila. Yan guys, oh. Nagre-reverse, oh. Yan guys, oh. Kabit natin sa kabila, oh. Yan. Oh. Yan guys, nagka-counter naman siya ito nang nagkaka-clockwise. Ibig sabihin guys, okay yung motor. Ang sunod natin gagawin, uh, bali sa taas tayo. Doon ako sa taas mag-check. Bubunutin ko muna sa saksakan. Ayan guys. Ayan, binunot ko na. Guys, dito ako mag-check kung anong sira sa loob. Kung sira ba yung timer o may sira ba tong selector na to. Ayan. O sa kasadrin. Kung function pa ba ito o ito ang may putol o sira itong timer. Ngayon, bubuksan ko na guys. Ayan, bubuksan ko rito. Sungkitin lang natin. Kasi wala naman siyang screw.
Ayan, sinusungkit lang ito. Itong klaseng pag-repair ko na to, parang pabilisan tong repair, wala nang tester-tester. Kung hindi siya gagana, saka na tayo mag-tester pag isinort natin tapos nirekta natin tapos hindi magumana, saka na tayo mag-tester. Pero pag ganyan gumagana naman, ah, hindi na. Hindi na natin kailangan testerin. Dito tayo mag-check up sa taas kung ano nangyari. Ah, medyo matigas lang. Yes, kasi hindi siya gumana. Ah, dito tayo mag- ah, wala naman pala tong function itong ano, yung function itong selector. Okay. Ibig sabihin dito lang sa timer ano. Ano? Um, connect. Guys, titingnan natin yung ano. Tingnan ko yung contact point kung gumagana pa ba. Guys, iilawan ko. Sisilipin ko yung contact point. Ah, sira na nga guys yung timer. Bali yung contact point doon sa loob. Ayan o, ayan na magdikit. Na lusaw yung plastic. Ngayon ang gagawin natin. Palitan na lang natin ng bagong timer. Ayan. Palitan ko na ito ng bagong timer. Sira na, nalusaw. Ayan. Tatanggalin ko muna itong screw. Ah, matanggal yung timer. Ayan, nabuhutin natin. Ayan. Para makuha natin to. Yan na guys, natanggal ko na. Ayan, puputulin ko na to. Ah, putol, nahulog. Ito guys, tinanggal ko na. Bali, three wires lang to. Ayan, may papalit akong timer.
Ito guys, mayroon akong bagong timer. Um, bali ano ito, seven wires. Ayan. I-convert na lang natin sa three wires. Ayan. Kasi itong tinanggal ko three wires. Ayan. Uh, ito naman pareho naman yung ano niya, yung butas yung tainga, oh. Yung nilagyan ng screw. Bali diretso naman, no. Yung iba kasi niyan slant. Yan. So, convert na natin ito sa three wires kasi wala tayong three wires. Ito guys, ang kukunin lang natin dito. Yan. Bali tatlong wire. Ngayon, paano mag-convert nito? Ito guys. Ayan. Ito, kung makikita natin, dito muna tayo sa tatlo. Makikita natin itong isang mahaba. Ayan. Yan, yung isang mahaba. Kasi yung isa, oh, yung dalawa, ano, hindi pantay. Ito, ito lang yung sa line two. Ayan guys. Ayan. Ito yung line two. Ayan. Ito yung ito yung line two na galing dun sa baba. Yung sa saksakan. Yung isang gagawin natin, ito yung malito. Yan. Kukunik natin dito yung line two. Yan. So natin kunik dito. Yan. Kasi yun ang magsusupply sa ano, clockwise saka counterclockwise sa ano ng washing. Running saka starting dito. Ito guys, yung dalawa na to. Yan. Isa lang nito ang pinagkukuhaan sa loob ng power. Dito yan guys, dito rin yan kumukuha pupunta rito. So yan guys, may contact point yan. Yan, open. Pag yung lingit natin yan guys, pag ita-timer natin yan. Guys, pag isinwitch to, pinito yung timer, eh gano'n natin. I, pag i-on natin. Yan, subukan natin yung on. Yan. Yan, magdidikit yung contact point. Yan, mag-on siya. Yan. Ito. Iisang pinanggalingan lang yan ng puno ngayon. Ito isa. Kukunin natin yung isang isa dito, kahit hindi na ito. Pumili tayo sa dalawa. Ngayon, yakapit naman natin ito sa kabila. Yan. Yan. So guys. Yung dalawang mahaba na yan, yan. Yan. Yan to guys, oh. Makikita natin yan. Bali, apat yan. Yung dalawang mahaba na yan, yan.
Hindi tayo malito. Tuturuan ko kayo. Kukunin natin yan. Yan, dalawang mahaba na yan. Yan. Kukunik natin dito sa running saka starting yan. Yan, yung yellow, kukunik din natin sa yellow. Kahit magkabaliktaran yan guys dito, walang problema. Yung yellow, kunik natin sa gray, okay lang. Tapos yung yellow, kunik natin sa yellow, okay lang guys. Yan. Kahit magkabaliktaran yan. Uh, clockwise saka counterclockwise lang naman yan eh. Reverse saka forward lang yan ang ikot ng ano, wash motor pag may kabit na yung timer. Yan. Running yan saka starting. Magsasalitan sila yung dalawa. Yan. Pag naka-on yung timer. Yan, kukunik natin dyan. Guys. Bali na-connect na natin yung tatlong wire. Dito na lang ang problema natin. Kung saan natin i-connect to papunta rito. Yan guys. Ah, ngayon, total ito transparent naman to. Nakikita naman sa loob. Ah, hanapin natin sa dalawa na to kung saan ang mag-supply sa dalawang kulay na to. Itong brown o green na to sa yellow saka sa red. Kailangan makuha natin yung magsusupply dyan sa yellow saka sa red na yan sa counter. Saka reverse na yan. No. Counterclockwise saka clockwise. Ayan guys. Kukunik natin dyan. Ayan guys. Uh, nakita ko na. Yan. Ikukunik ko na to. Oo nga pala guys, bago ko ikunik pala itong uh, wire na to, itong natirang apat. Yan. Guys, paliwanag ko muna guys. Bali, ito yung line two. Ang susupply dito sa rib, sa ano, uh, running saka starting. Bali, kukunin na natin dito sa line two na to. Itong isa lang kasi isang connection lang yan, isang panggalingan lang nito. Ang kukunin natin itong kulay green lang. Kahit wala na to, pareho lang naman to eh. Is, uh, yan. Yan ito ang kukunin natin. Ito namang dalawa dito. Ito. Ba't kasi yan guys, magkukunik yan dito para magkakaroon ng supply itong ano, uh, running saka starting. Ngayon, itong dalawa to, pagpipiliin natin to guys, kung saan ang gusto ninyo. Ang dalawa kasi itong wire, mayroon dito nito saka uh, ano, soft saka normal or normal o heavy. Yung mahabang ikot, ang isa nito saka maiksi ang ikot ng ano, washing. Kung motor niya or yung alisi o pulsator niya na tinatawag. Mamimili ka sa dalawa nito. Kung saan ang gusto mo, yung mahaba ang ikot o maiksi ang ikot. Paano natin matitest guys na, guys na mahaba ang ikot o maiksi ang ikot? Ang gagawin natin, pipiliin natin yung mahaba ang ikot. Ngayon, ang gagawin ko, uh, isasaksak ko muna yung plug ng washing. Pero bago ko isaksak, lalagyan ko muna itong tape ng isa. Lagyan ko muna ng electrical tape kasi baka makuryente tayo. Live ito eh. Yan. Kahit one ten yan, yung, ang paa mo ay nakalapat sa lupa. Yan, matic. two twenty, makukuryente tayo ng two twenty. Yan. Yan, lagyan ko na ng tape. Talisa lang ng tanggalin. Ito guys. Yan. Pagpipiliin natin dalawa. Mahabang ikot sa maiksi ang ikot. Isasaksak ko muna yung ano, washing. Ingat lang tayo guys sa pag-test. Uh, ang may alam lang nito ang magagawa. Ayan. Yan. Kung kayo naman mag-test nito na medyo pa hindi pa nyo kabisado, ayan ang timer. Mag-ingat na lang. Lagyan muna natin ng tape bago tayo mag-test. Ito guys, oh. Testing natin. Kung yan, umikot. Ang gagawin natin, bibilangan natin kung ano kahaba ang ikot ng motor o andar. Para malaman natin kung anong haba. Bibilangan ko lang. one, two, three, four. Bali, four siya. Sa gitna na ay, nakalabit tayo. May open tayo ng ganyan. Yung sinasabi ko nga. Ah. Guys, pihitin ko lang muna. Yan. Bali, open kasi itong tatlo. Yan, mga kuryente yan. Ang gagawin nito, pipiliin natin. Yan. Bilangin natin. Ano habang ikot? one, two, three, four, five, six, seven. Nasa seven yung ano, itong green. Ito naman isang brown. Subukan natin. Ano habang ikot? one, two, three. Bali, nasa three seconds lang siya guys. Ulitin natin. one, two, three, four. Or sa three saka sa four. Bali, itong guys, itong brown, maiksi ang ikot niya, soft siya. Tapos yung isa, normal or heavy. Bali dito tayo guys sa green para malakas ang ikot ng washing, mahaba ang ikot-ikot. Medyo malinis-linis yung labahin natin pag mahabang ikot. Ayan. Ito na guys yung ikukunik natin, mahabang ikot. Kasi ano to eh, selector lang kasi itong dalawa na to. Guys, bubunutin ko na. Ayan. Ito na yung kukunik natin.
Ayan guys. Itong isa na to, dahil hindi man to natin gagamitin, hindi tayo gumamit ng selector. Maiksing ikot ito. Lalagyan natin ng tape. Yan. Wala na tong gamit. Yan. Yan. Bali, yan siya siya. Yan o. Green sa green na. Bali, dito siya galing sa line to na supply power. Ngayon, i-connect natin dito. Yan. Yan. Pinag-connect natin silang dalawa para sumupply dito sa running saka starting. Yan guys, mag-convert ng uh, seven wires sa three, papunta sa three wires. Yan. Kasi ang tinanggal natin na timer ay three wires. Ngayon may seven wires tayo, kinonvert na natin. Saka kinuha natin yung mahabang ikot. Nga guys, kung nagustuhan mo ang aking video, paki-subscribe na lang po at Orig Leo Navarra YouTube channel. Salamat sa panood ng aking video. Ito guys, manglalagyan ko na lang ito ng mga tape. Yan. Ah, marami pa tayong mga repair na gagawin habang may nagpapa-repair sa atin. Yan. Lagyan natin ito ng tape. Ito na guys yung final natin na ano, uh, connection ng mga wiring. Yan. Lagyan ko na guys ng mga tape muna. Ngayon guys, nalagyan ko na ng tape. Ngayon, babalik tayo dun sa baba sa pag uh, wiring sa motor. Yung kinalas-kalas ko kanina, ibabalik natin. Ito guys, yung blue, hindi ko pa tinanggal to, line one to, nakakunik pa rin dito sa ano, saksakan dito. Nakakunik yan yun sa plug. Yan ang common ng washing, yan kulay blue nakakunik sa line one. Yan guys, ito naman yung line two, yung galing din sa plug, yung isa niyang wire. Ngayon guys, ito yon, yung kulay, ito yung kulay brown. Yan. Kukunik natin ito sa line two, yung sa plug. Yan. Di ba yung sasaksakan, dalawa yan. Yan, kukunik natin yung tawag yung line two. Yan, papunta naman yan dun sa timer. Yung sinabi ko kanina. Tapos ito guys, itong dalawa running sa starting. Yan. Yan, ikukunik naman natin yung sa kapasitor. Ito yung kapasitor na, na kanina. Yan guys. Yan yung kapasitor. Yan. Ang kulay itim na yan. Yan. May dalawang wire na yellow. Ngayon, ikukunik naman natin dito sa ano, wire ng wash motor. Yan. Yung running sa starting. Yan. Ikukunik natin yan. Kunik natin sa starting. Sa ikunik natin sa running. Sa dalawang wire na natira. Yan na yung kapasitor. Ngayon ito naman yung may dalawang wire dun sa timer. Yan. Yan. Ikukunik naman natin dito sa kinunikan ng kapasitor. Ah, yan. Sa starting capacitor, kukunik natin yan, itong dalawang wire na to. Papunta ito guys dun sa timer na yung dalawa kanina, yung mahaba. Yung sinasabi ko na uh, clockwise saka counterclockwise. Oh. O forward o reverse, ayan. Ayan na sila guys, naikunik na dyan. Okay na yan. Ngayon, subukan natin guys, naikunik ko na yan. Ito, isasaksak ko. Ayan yung guys kung uh, iikot ba yung uh, wash motor. Nasaksak ko guys. Na hindi ko pa nalagyan ng electrical tape. Ayan. Ayan. Ayan guys, umiikot siya. Ayan. Yan. Ano, tingnan natin kung saan paikot. Ayan guys, oh, nagpakanan siya. Ayan. Umikot siya. Tingnan natin kung magre-reverse. Ayan guys, nagpakaliwa siya. Okay na guys yung connection natin. Lalagyan ko na ng electrical tape to.